Bukas ko lang Isla Marcos.
Chai por chai.
Wala ako chai, wala ako. Meron ko lang kape-kape. Chai lang ako with lemon. Yan.
Kaganapan ngayon guys. Nagluto si Boss Mark ng ulam na sinigang isda. Naghugpit ng kuan, kangkong ba kangkong. Murag naipit mong ko ani karon guys. Murag alanganan jud ko aning dapita ba. Tignan nyo guys ang ginagawa ko guys. Nga kaganapan ngayon, yan oh. Tapos si Boss Marlon nagtimpla ng chai. Chai daw ng chai. Pang good time ng katawan.
Lemon chai yan. Lemon chai.
Paano ba itimpla yan, bro?
Lemon chai lang. Lemon chai lang yan tutun.
Tingnan, ganyan guys.
Nabi si
Higpit-higpitan mo yan guys.
Engineer John ni ano, ng Pakistan.
Yan, tapos yan. So,
Tinatanong niya kung saan daw si Engineer John. Di pala. Hindi pa siya.
isang lemon yan.
Ano?
Isang lemon.
Si Pakistan, sa Pakistan.
Siyempre, maghugas muna tayo ng kamay.
Yung Pakistan. Yung kasama niya sa kwarto.
Murag naipit mong ko ani dapita guys.
Sabi niya, hindi umuwi si John. Saan ba?
Yan guys.
Asawa niya.
Siyempre, nagpakulo muna tayo ng tubig. Yan o. Hintay muna tayo ng minuto mga guys. Ito na yung lemon tree na tayo guys.
Mag-vlog kayong dalawa ni Tatang Ton.
Yan guys.
Sa aeroplano, magkasama kayong dalawa. And ano pangalan ni Tatang?
Harold.
Anthony and Harold, sama-sama January. Oh. Go Philippines. Akala niya, mag-exit din ako eh.
Sino?
Sabi ko, nung muskila, transfer, mapi transfer, bali niyo yung tawag, give vacation, vacation.
So na yan guys. Kumukulo na yung heater natin.
Dugo.
Yan o.
Kulo na yan, Anton.
Murag naipit mong kunin dapita da.
Kulo na yan, Ton. Kulo na yan, Ton.
Guys.
Ito ang kulay na yan, oh.
Ayan kulay. Lemon.
Kulay ihi yan.
Lemon tree with chai.
Kulay ihi yan, Ton. Oh. Kulay limon yan, Ton. Maasim, maasim.
Po.
Yan, asin pa.
Yan guys. Naghintay pa kang para lumamig. Para hindi tayo maipit nito.
Yan.
Meron na.
Yan. Si Boss Mart nag-prepare ng panggabi, pang lunch na kakainin ngayon. Ito muna yung update natin mga guys ha. Murag naipit jud tani karon dapita guys. Tawag guys.
Dito natin magkuhan
Ito muna yung mga kaganapan ngayon.
Tingnan natin sila.
Yan ba?
Patayin na kayo ni Tanggol.
Tanggol yan guys, tanggol, tanggol. Inom na si Boss Marlon guys.
Oo,
Yan. Yummy yummy guys.
Oh, sarap.
Murag ya naipit dapita ni guys.
Sarap guys ang chai. Sarap, sarap oh. Sarap ang chai oh.
Chay chay. Tapos limon.
Ito lang kuya.
So hanggang dito na lang yung video natin guys. Murag naipit naman mi ani guys.